Hey everyone, welcome back sa Celeb Buzz Philippines. Ngayon, sumisid kami sa pinakamataas na kumikitang animated na pelikula sa lahat ng panahon, Ne Zha two. Paano nalampasan ng Chinese animated sequel na ito ang mga pandaigdigang box office record at nakakuha ng mga audience sa buong mundo? Manatili habang sinisira namin ang kwento, animation, at epekto sa kultura ng pelikula. Bago tayo pumasok sa Ne Zha two, mag-rewind tayo ng kaunti. Ang unang Ne Zha na pelikula, na inilabas noong dalawang libo at labinsyam, ay isang groundbreaking na tagumpay na kumita ng mahigit U S dollars pitong daan milyon sa buong mundo. Ipinakilala nito sa mga manonood ang mitolohiyang kwento ni Ne Zha, isang mapanghimagsik ngunit hindi maintindihang bayani, at ang kanyang komplikadong pakikipagkaibigan kay AoBing, ang anak ng DragonKing. Pinagsama ng unang pelikulang ito ang mga nakamamanghang visual, taos-pusong pagkukwento, at hindi inaasahang lalim sa pagbuo ng karakter. Pinuri ito dahil sa halo nitong aksyon, komedya, at emosyon, kaya naging paborito ito sa buong mundo. Ngunit paano nagawang lumaki pa ang sumunod na pangyayari, natapos ang sumunod na pangyayari kung saan tumigil ang unang pelikula? Pagkatapos ng climactic na labanan sa Ne Zha, ang aming dalawang pangunahing karakter, sina Ne Zha at AoBing, ay nagbabalik, ngunit walang mga kahihinatnan. Nagsisimula ang pelikula kay Tai, ang tagapagturo ni Ne Zha, gamit ang Sacred Lotus upang ibalik ang kanilang mga espiritu sa tatlong dimensional na katawan. Gayunpaman, upang ganap na makumpleto ang prosesong ito, ang dalawa ay kailangang sumailalim sa tatlong pagsubok ng Immortal Wuliang. Samantala, pinakawala ng DragonKing na si Eguang ang iba pang tatlong Dragon Kings, na nag-umpisa ng malawakang labanan sa Qiantang Pass. Natuklasan din ni Shen Gongbao ang isang nakagigimbal na katotohanan tungkol sa pagkamatay ng kanyang ama, na humantong sa isang hindi inaasahang twist sa salaysay ng pelikula. Isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit nakakaengganyo ang Ne Zha two ay ang nuanced storytelling nito. Bagamat pinapanatili nito ang mga ugat ng fantasy action nito, ang pelikula ay nagsasaliksik sa mga malalim na karakter, tinutuklas ang mga tema ng tadhana, pagtubos, at pagtuklas sa sarili. Ngayon, pag-usapan natin ang mga numero. Ang Ne Zha two ay naging pinakamataas na kumikitang animated na pelikula sa lahat ng panahon, na nalampasan maging ang mga higanteng Hollywood tulad ng Disney at Pixar. Paano ito nangyari? Nakamamanghang animation. Ang unang pelikula ay kahanga-hanga na, ngunit ang Ne Zha two ay nagdala ng animation sa susunod na antas. Ang bawat karakter, mula sa mga pangunahing protagonista hanggang sa mga ekstra sa background, ay idinisenyo na may masalimuot na detalye.
Ang mga eksena ng labanan ay tuloy-tuloy at mabilis, at ang mga espesyal na epekto ay nagdaragdag ng dagdag na layer ng magic sa pelikula. Emosyonal na lalim, hindi tulad ng maraming animated na pelikula na nakatuon lamang sa aksyon at komedya. Ang Ne Zha dalawa ay may malalim, emosyonal na pagkukwento. Ang mga karakter ay hindi lamang mga bayani o kontrabida, mayroon silang sariling mga kapintasan at pakikibaka, na ginagawang mas relatable at totoo ang mga ito. Cultural and global appeal, ang pelikula ay malalim na nakaugat sa ChineseMythology. Ngunit ang mga tema nito ng pagkakaibigan, sakripisyo, at pagtubos ay sumasalamin sa mga manonood sa lahat ng dako. Tulad ng Ne Zha, dalawang libo at labinsyam, ang sequel ay nakakuha ng mga tagahanga mula sa buong mundo, na nagpapakita na ang mahusay na pagkukwento ay lumalampas sa mga hadlang sa kultura. Kung hindi mo pa nakikita ang Ne Zha dalawa, nawawala ka. Gayunpaman, kung bago ka sa serye, lubos kong inirerekomenda na panoorin muna ang unang pelikula. Habang ang Ne Zha dalawa ay isang hindi kapani-paniwalang pelikula sa sarili nitong, ang panonood sa una ay makakatulong sa iyong pahalagahan ang kwento at pag-unlad ng karakter ng higit pa. Pinuri ng mga tagahanga at kritiko ang pelikula para sa animation, emosyonal na epekto, at kapanapanabik na aksyon. Sinasabi pa nga ng ilan na maaari itong manalo ng Oscar para sa Best Animated Feature sa susunod na taon, kaya ano sa palagay mo? Karapat-dapat ba ang Ne Zha dalawa na maging pinakamataas na kita na animated na pelikula sa lahat ng panahon? Napanood mo na ba ito? Ipaalam sa akin ang iyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba. At huwag kalimutang mag-like, magbahagi, at mag-subscribe sa Celeb Buzz Philippines para sa higit pang entertainment updates. See you next time!